Hello, dear friends! Today, ay ipapakita ko sa inyo ang isang sideline naming mag-asawa. Bukod sa four naming tricycle na pinapa-boundary. At pagta-tricycle ng aking asawa ay nalaman ng asawa ko maganda rin itong hanap buhay. Dahil sayang din naman kung pipipiin lang at ipapakilo ang mga galon na turong mga kumukuha ng basura. Eh ilang piraso bago kumakaisang kilo, napakamura pa. Isiyo mo kay si Paban, kaya nang makakilala siya ng buyer nito ay sumigen kami. Nabibili namin ito sa halagang dos pesos. Ang Wilkins at three peso naman ang malalaki. So na ngayon ay ito muna ang aking maibabahagi. Maraming salamat po.